Ah.
Sige na, ana.
Kagat lang. <laughs>
Walang pamputol eh.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, tatlo, one hundred. One hundred, two,
Ang maibili ng sa mo nga ibili ng bigas.
three,
Na wala wala na akong asawa, patay na.
four. Wala na. Five. Five hundred.
Specialty namin dito, sir.
Mm, sige.
Pansit, pizza,
Oo. Honey, ikaw order. Ako gusto ko pansit.
oh.
Kayo guys.
Di try natin yung pizza.
At saka ang best seller namin dito is yung ano, um, Bluebird Special na quarter leg.
Oo, tsaka pizza. Oh, oh sige. Try natin.
Mga la na pang lista ko.
On. Nung nagluluto ako sa ano, nagluluto ako sa canteen, restaurant, restaurant kami. Bata pa ako noon. Kapitbahay na, may pwesto rin sila sa kabila. Yung tinuturo ko pwesto namin dyan, sa Navarro.
Kailangan table.
Oo. Sila sa kabila, computer sila.
Ano pangalan nun, Han?
Ano ba yung mga business ng mga yun? Hello po. <laughs> Ay, sige po. Lalapit ako. <laughs> It's okay. Hi, hello. Sige po. Men pa quick. Sige, upo tayo.
Parang magkakapatid lang. Parang magkakapatid lang.
Thank you. Thank you, thank you.
Kamukha.
Sige po.
Mukha
Oh, sige.
Ay, oo nga eh. Sige, be.
Ay, lalagyan mo.
Relleno.
Tinipid isa. Sige.
Thank you, thank you. Salamat. Kakain din kami.
Eat well po.
Hello po.
Last time nandito yung mga Malasiqui vloggers naman. Dito sila nag ano.
Mm, wala, sige vlogger.
Ano, sikat sikat si Tagalog kayo, Pangasinan. Tagalog? Si, kasi, si kayo eh, Pangasinan Tagalog.
Tagalog din.
Ah, Tagalog din po. Ah, okay.
Si Sam lang ang Pangasinan.
Thank you. Salamat.
Sisi na
Pero last po kami, halos lahat puro.
Ah, okay.
Tagalog.
Thank you po.
Ah, sige.
Salamat.
Ito, si Tax.
Ay, si Tax, Pangasinan.
Ah, Pangasinan din.
Thank you, ma'am.
Ay, yung relleno, parang masarap.
Ay, sige, Rilien. Isang pansit gisado.
Ano ano sa'yo?
Ha?
Relleno, you want?
<laughs>
Kumain na kami relleno nakaraan eh.
Oh, masarap yan. One rel
Oh, ako, gusto
Oh, sige.
uh, isang relleno.
Relleno.
sila.
Isang B B S. two four six. Anim kayo. Pwede i-cut into two.
Oh, sige.
Or six pieces.
Anim. Bahala ka na, ma'am.
Kasi iba-iba. Yung iba na lang.
Oo, order din sila. Tapos chicken, pansit.
Mm, chicken po.
Ah, six.
Yung bluebird.
Ano pa? Ay, yung pizza.
Kayo, eh, sila ba?
B B S.
Sige na kung ano yung ano.
Kayo baka may gusto.
Hindi.
Sige na, ma-order ko na yan.
Tapos ito po. Ah, pizza, spinach ang pinaka ano, tas overload.
Ah, kayo pa.
Ha?
Durian.
May durian.
Durian. Meron pa ako sa ref?
Hawaiian po.
Di ubos-ubos eh.
Isa lang po or ano.
Hindi, nalilimutan ko eh.
Sige na, okay na kung ano.
Magra-rice kayo? Rice?
Eh, pansit tsaka pizza, okay na yun.
Pan
Ah, may relleno pa sila.
Kakanin ka? Ikaw magkakanin ka?
Um, tas Shanghai, okay na siguro.
Pansit. Pansit. Marami naman yata yung ano eh.
Sige ma'am, dagdagan mo. Para mo.
Gusto niya, gutom ba kayo? Gusto niya sinigang?
Sinigang daw.
Bestseller din. Sabaw.
Oh, hindi mo muna sa mamantika kasi nagurok.
Ah, sige. May hipon. <laughs>
Naggurok-gok yung mga tiyan namin.
Kasi kumain
Sige po.
Nadali kami sa kinain namin.
kami sa isa.
Ah, pizza.
Dali kami.
Magra-rice kayo?
May antunog ako ng sabaw kanina.
Sino?
Yung tinola ni bagsak sa
Boss Tax, magra-rice kayo?
No. Damihan mo na yung pansit.
Pansit, eh, dalawa na lang po yung pansit na ba?
Oh, sige, sama, sama si Madam.
Sama din ako.
Si Madam.
Oh, sama si ma'am. Sama si sir.
Sama din ako.
Thank you po. Thank you. Oo. Ah, pwede naman.
May nakita ko sa may kaso Guiguinto, Bulacan nga sa Paris.
Kasi para makita natin schedule natin. Kasi pag umuwi ako Makati, ilang araw ako dun. Di ba sa'yo?
Yeah.
Avocado?
Cucumber yan.
Ay, pipino?
Cucumber. Matching.
Kuha ka na lang, tapos forward mo din.
Relleno.
Bigyan kita.
Salang sa'yo.
Ikaw?
Hmm, sige lang.
Pansit po.
Sige po. Iya, pampahaba ng buhay.
Tag-isa tayo, tapos bigay mo sa kanila.
Mm.
Ay, ay.
Sige na. Oh, gusto mo to?
Konti lang.
Chicken.
Sa inyo guys, kuha kayo.
Eh, dampot-dampot na lang. Dampot, dampot, dampot.
Akala ko manloloko na naman ako.
Nandiyan pala yan. Siyempre, ah, baka madumihan yung damit eh.
Yung mga mayayaman kasi kaya risky dito lang sa labas.
Ano kami? Ano kami? Class A.
Class A.
Okay, let's eat na.
Sa'yo naman.
Iba yan ah. Saka iba to ah.
Mm-mm.
Yeah.
Sotanghon.
Sotanghon to.
Ah, siyempre. Ah, chicken, bangus, relleno. Tsaka anong tawag dito, Kuya Rizky?
Oh.
Ito.
Siya. Siya ah.
Marcha, Marcha.
Marcia. Ha? Ano yung gasolina? Hindi din. Marcia to. Bumaya lang po kami mga kababayan sa in-order ni D F na Marcia. March day kami. Ang galing talaga. Uh, bago kumain, uh, pipitik muna siyempre. Yan mga kababayan, kain muna tayo. Let's eat. Vamos.
<laughs> Ah.
Okay na din.
Hindi.
Sana wala lang kami dito mga kababayan.
Oh, come on.
Wala kaming partner.
<laughs> Ang sarap.
Taga sana all na lang dito sa tabi.
Sana all na lang kami. Wala kaming partner.
Sarap.
Kain tayo.
Uy, pitik ka na. Makatapos na.
Dami ko.
Ha?
Dami tumpak sa.
Ang dami mo.
Habang ko matapos yung dun eh.
Okay.
Kasama dyan ah.
Tikman mo.
Oh.
Ah. Ay.
Ay, sorry.
Ay. Grabe.
Ay, ay.
Ah.
Ah.
Ha?
Ah.
Ako din, ako din.
Ah.
Ah.
Sige na, ana.
Kagat lang. <laughs> Sundan mo. <laughs> Kagatin mo.
Nga putol eh.
Putulin mo kasi.
Walang pamputol eh.
<laughs> Tayo na to.
Thank you.
Walang pamutol.
Wala siyang pamputol. Ayan, lambot, di ba? Ah, masarap po.
Diyan na lang isa.
Ayan, oh, guys, ang sarap, oh. Mm.
Oh.
Mm.
Oh, nag uh,
Ang sarap. Na, sa'yo na.
Ang dami na, ang dami na tuloy sa akin. <laughs> Oh.
Pwedeng pa-picture na lang.
Sige po. Sorry, honey.
Sige po. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Yay.
Sam, check mami. Forward mo dyan. Thank you.
Sige, salamat.
Salamat. Sige. Okay. Hi, ma'am. Hello po.
Parang kilala ko, parang, parang friend na tayo pero hindi tayo friend.
Oh. Oh. <laughs> Hindi, sa...
Kasi ano, ah, followers.
Birthday ka ba? Mare, pabati mo ako ng
Si ma'am.
Happy birthday!
birthday.
Ay, oh, sure.
Ah, grabe!
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs>
Yay!
Happy birthday, Ma'am Chandra!
Yeah. More, more birthday to come, madam. <laughs> Ayan.
Yes! Grabe. Daddy Frankie, grabe!
Hello po. <laughs>
Ah, followers ako talagang, ano, lagi kong sinusubaybayan. Tapos si ano, hello po.
Thank you so much. Mami Rochelle.
Naalala ko si Nancy, oh, Mami Rochelle, si Nancy.
Oo.
Hinahanap ko si Nancy, wala na yata.
Mm. Si Nancy nasa pinsan niya.
Nasa, tapos si, ina, tinatanong ko si ano, si Oliver.
Opo, nasa pagamutan.
Oh, wala na, hindi pa, wala pang update sa kanya.
Wala pa, ma'am.
Scroll ako ng scroll pag nakita.
<laughs> Wala pa.
Hindi niyo na kami tinanong. Anong birthday wish?
<laughs> Oo nga. Di ba?
Ay, birthday wish ni.
Ano daw?
Ano, district supervisor sa Malasiqui, district supervisor sa Bayambang,
Ako, ano? Hello po.
Yeah.
pero taga Camella, Santa Barbara, si Maring Candra, sa ano naman siya, Payar.
Santa Barbara. Ayan.
Oo. Oo, oh, Malasiqui. Ano nga palang wish ni ma'am?
Ah,
Birthday wish ko, itapon yung mga negative vibes.
<laughs> negative vibes.
Yes.
Good health always.
Yeah.
Para naman tayo ay maabot pa natin yung ano, tsaka yung calamities go away.
Yes. Yan ang maganda talaga.
Yes! Woo! Grabe!
Amen. O, di ba?
Happy ako, nakita ko kayo. Sabi ko, sana makasalubong ko si Daddy Frankie.
<laughs> Oh.
<laughs> Nakasalubong ko nga, na-attract ko.
Ayan. Thank you so much.
Kaya lang, ano, lumabas kayo, hindi ko kayo napansin lahat. Pero nakita ko lang yung nunal. Sabi ko, Daddy Frankie.
Oh, si Daddy Frankie. <laughs>
<laughs> Nunal lang, nunal lang lang pala, ano?
Ako nga, ka-face to face ko siya, Mars. Kani kasi nakaupo sila doon, nakaupo ako dito, nakikita ko sila, pero...
Yung, yung mother niya, yung mother niya sa America, follower niyo.
Ay,
Opo. Ayan. Oh,
Opo.
oh!
maraming ano nanonood sa akin ng mga kababayan natin na nasa ibang bansa. Ah, sorry.
Sir, pag-greet si mama ko, Mama Hermie, si Daddy Frankie.
Ma- Ayan.
Yeah.
Yeah!
Nasa Amerika.
Sa Florida po, U S A.
Um, hi, hi Mama Hermie! Kumusta po kayo dyan? Ayan, na-meet ko po ang inyong napakagandang anak.
Wow.
Ayan.
<laughs>
Stay healthy po saan man kayo naroon at kung mapanood nyo yung video na ito, alam kong aabot po ito sa inyo.
Yeah, opo.
Ah, Thank you, thank you so much sa support ninyo kay Daddy Frankie. Yan.
Sa birthday ko, hindi ko na, hindi ko in-expect na si Daddy Frankie
Yay! Thank you. Oo nga.
<laughs>
ang
Grabe.
Ayan.
Pinaka-sikat na vlogger sa Malasiqui.
Yeah.
Yes!
<laughs> Thank you so much po talaga sa support ninyo. Kung ano man na, kung ano man na nararating ng Team Daddy Frankie, kayo po ang dahilan at saka si God.
Yeah, God bless you, Daddy Frankie.
Yes!
Ayan. Thank you so
Grabe.
God bless po, God bless.
much po. Yes.
God bless sa
Pagpatuloy niyo
Okay, so may picture na sila.
team. Wala
Ayan, oh, picture muna tayo. Ayan.
Sige, tayong lahat.
Yay!
Kaya pala ako.
Okay na dyan? Nahirapan si ma'am. Dito sa labas na lang kaya.
Ah, sige, sige, sige. Pwedeng sumama na rin lang.
Sige po.
Sige, yung may-ari sa
Hindi tayo ipin.
Oo.
Okay, come here, honey.
Yan, ako.
Si ma'am. Ayan.
Ayan. Pasend na lang, ano?
Parang close na close, ha? Feeling close.
Oh. Kami mga DepEd ay ano pa rin kami. Lover pa rin ng mga tao.
Thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat, ma'am. Nice meeting you po. Ma'am, nice meeting you po.
Nice meeting you po.
Regards sa mama niyo po.
Matindi.
<laughs> Ma'am, thank you so much, ah.
Congrats po. Ang dami niyong natutulungan.
Opo. Yeah.
Nagbanding lang kami magbe-best friend for
Ayun.
Kaya pala dito.
how many years na hindi kami nagkita.
Oh, nakakaingit naman, no? After all, talagang may bonding time pa.
Opo.
Yes.
Yun ang pinaka the best. Diba?
After how many years?
Opo. Salamat! God bless po.
Thank you po.
Thank you.
Happy birthday po.
Thank you.
Sir, bili na kayo, sir.
Hmm?
Bili niyo na doon.
Ah? Ah, sa inyo?
Yung dyan sa Malasiqui.
Ah, okay.
Thank you, thank you. Napakadami mong binili sa akin.
Ha?
Sir, bili na kayo, sir.
Yan ha, binigyan kayo ng Daddy Frankie, huwag niyo isusugal yan.
Tag isa-isa lang. Okay, out.
Oh, huwag niyo isusugal.
Out.
Huwag niyo isusugal.
Out. Out. Out.
Huwag niyo isusugal ha.
Out. Anay. Out. Okay.
Ayan na. Huwag niyo isusugal ha.
Ayan.
Okay.
Huwag niyo isusugal.
Thank you po.
Okay. Ay, meron pa doon sa.
Oh, tatlo. one hundred. one hundred two.
Daddy, nakalimutan ba yung selfie natin?
Ang maibili ng sa mong ibili ng bigas.
Three.
Wala akong, wala na akong asawa, patay na.
Four. Wala na.
Uh,
Five. Five hundred.
six, six.
Six hundred.
Salamat.
Oh. Sana uwian mo, Lola?
Wala maibili. San Carlos.
Ah, San Carlos. Ilang taon ka na ba?
seventy-one.
Ba't nagtitinda ka pa?
Walang, wala na akong asawa, magbubuhay.
Wala kang asawa? Dapat nag-asawa ka ulit.
Ayaw ko na.
Ha?
Ayaw ko na mag-asawa.
Anak mo nasaan?
Mang, kaya ang kontraksyon ng dalawa.
Construction.
Mm-mm.
Hmm.
Patay yung asawa ko kasi nagtinda ako.
Oh, sige Lola, kasi gabi na para makauwi ka na.
Oh, salamat sila eh.
Oh, eh, isang libo, okay na yan.
Oh, oh, salamat, salamat.
Oh, bye-bye po.
Bye-bye.
Ayan, sige.
Yung selfie natin,
Salamat.
Sige po.
nakalimutan ko.
<laughs>